Si Bato, ipangako ko sa iyo, ilalabas niya yan totoo kung ano man yung putang ina niya. Magtiwala kayo kay Bato. PMA yan, mahusay na opisyal at straightforward.
Ano po yung masasabi niyo sa takbo ng investigasyon ngayon sa Senado patungkol sa PDEA leaks?
Well, ito si Bato, ito yung dinala ko doon sa Maynila kasi ginawa kong PNP chief. Bato, bata pa rin ako noon, nagpiskal ako. Second lieutenant pa yan sa Philippine Constabulary. Ihado ko yan. Ako ang ninong sa kasal niyan. I have full faith. Kaya lang medyo madaldal. Minsan saan saan pumupunta yung bunganga. Pero hayaan mo siya. Si Bato, ipangako ko sa iyo, ilalabas niya yan totoo kung ano man yung putang ina niya. Magtiwala kayo kay Bato. PMA yan, mahusay na opisyal at straightforward sa buhay niya. Sa pinakamahabang panahon, he worked for me. He is good and he will be a leader of our country. He will learn to be a protector of the people's interest.